Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-vlogs. Welcome to my YouTube channel, Rose Ann Mix Vlog. Uh, for today's video guys ay maghahanap naman kami ng litob. Ang weather natin ngayon ay medyo mainit lang, hindi masyadong tirik ang araw. So samahan nyo naman kami guys, let's go. Suot tayo ng jacket para hindi tayo masunog. Daming tao. Ang daming tao. Ito yung dala ko. Isabit muna namin ang aming dala. Ayaw dyan mainitan dira. Diri sulod-sulod. Mabulad atong luto. Dito natin ilalagay. Guys, sa amin ito ha. Don't ever ever try to get it. Yan. Ayan na, dito na kami mag-i-start. Nandiyan na yung dagat oh. Dito na kami mag-i-start maghanap ng litob. Iba, nakakain daw ito. Nakikilaw daw ito guys oh. Pero sa amin hindi.
Nakita ka na?
Hindi pa, wala pa. Wala pa.
Ang ba? Suba. Dito yung kapad ba na? Suba may suba ah. Ay, ay. Damo din eh. Damo tubig.
Mamay na ay ano oh.
Kagutungan.
Namo mong pukpukon. Tambok ba ang unod karon sa ano? Sa tuyom?
Ito yung.
Dako gad unta ang hubas no.
Hmm, dako dali lang ko.
Sayo pa man pud ay pabot naman pataod na.
Mm. Kami nagkaron pa lang kay mag magbugatan lang unta mi. Kay diri man lang ang bugatan. Wa naman ihit naman oy.
Ay, ubay kay ko ah.
Nagani ako nangadugmok man uban.
Teka, tambok kayo no.
Hmm, nadam pa to.
Di may na siya kay di malata latanan mo.
Di
Ang kana ko ang gusto, kuan man ni malata man ni og dapat pagbukal di ka.
Hawas dayon.
Oo. Ay kilawon.
Mm.
Is kay mag abi na ko isa-isahon paghimay. Ako langaya pud ani ay.
Di oy, imo nang lat latanan imo ang pakuluan na pagdali lang paghugas.
Abi na ko tag isa-isahon pag himay-himay ba.
Di oy, kanang sa pa ka ng tima imo man kumuton.
Magani nako ah kas budlay ba pud ayan ni.
Dali lang baya, nakateste.
Kung wa ko kay basin mo ana, imo ding lapuan antes limpihan.
Na dako kay mo ni magdamo oh. Karon ba yung Mayo magpakuha ba ini?
Wa jud ko wagi na na.
Ang kilawon.
Di man mo kuha dito.
Unsa pod na siya kanang
Amba kanang ambang.
Bang.
butangan pog ininit di na.
Di.
Dili na, dito ka na kilaw ani isaw sa ikuan nimo.
Ko man na og imo nang kuan.
Ah.
Dili ibabad sa suka, isaw-saw lang nimo kilaw ta.
Ang lato, ang kining lato og ang kanaa di, di man na ginaluto. Kilaw ra gid siya kay og imo
Mm.
Di po ni ibabad sa ta, suka kay mag magkuan man nimo hiyos.
lutoon kuyos mo na. Mm, sawsaw na ba?
Mm.
Sawsaw na diretso kaon.
Sawsaw lang.
Mura ba ka ng ni mauta?
Sige lang.
Mauta ninyo.
Mamaho tayo.
Magkaon naman ni.
Ang among bawon kay mais. Ba, uh, bugas ba mais ba?
Nagdadara lang may ingon ani okay pag may bugatan ginas ano lang namo ang mata.
Ah, tuslok.
Mm, kay mamapaak man siya.
Hmm, dana pa ibot, tigbaw.
Oh. Kay mga los niya ako ko pag kining kukuhon lang ah.
Ayun. Ano lang? Kutsilyo ba?
Salamat niya ni ha.
Ah.
Kuha mo?
Oo.
Wow, oo. Isa. Meron pa?
Napisad.
Mm, saan? Meron pa?
Ay, wala tusok.
Sige, ayan, gamitan mo ng green.
Ano?
Hindi, hindi nakakagat.
Ay.
Oo. Oo. Paano tingnan natin ito? Ito, meron, meron. Ito, ano ito? Tingnan mo ito, oh. Ano ito? Ayan, ayan, ayan.
Kani kani.
Oo. Sige. Kuha mo. Oh, ang laki.
Ah.
Ang laki mga idol.
Ayos yung nakita.
Oo.
Apa?
Nasaan?
Wala na ito mo kaya
Meron pa daw. Meron pa.
Kani kani. Kita na mo?
Oo, ang laki guys. Tingnan mo yan, oh. Hmm? Wow. Ganyan lang kadali. Parang dalawa ito.
Dahil lang.
Hindi ko alam kung dalawa. Pero may nakakita ako. Sure ako isa. Sure ako. Ano yan? Ito, oh. Ito, tingnan mo. Ayan. Bugatan yan.
Kanan ho.
Ah, ito, di ko alam kung ano.
Awa na.
Kung ano to. Ito, tingnan natin. Oh, tingnan natin. Ayan.
Ah.
Kumagat. Uh-huh. Ayan. Tingnan natin itong isa.
Gidaw. Wa wa.
Wala ito, wala.
Wa mo tikop. Ano ma?
Ano ang nandyan?
Kani kani.
Mm-mm. Ano yan? Mm. Wow.
Napaisad.
Nasaan?
Ito.
Ganyan kadali pag may pagtusok mga guys, mga ka-vlogs. Oh, ayan. Wow, hey.
Kaduha dayon.
Ito. Ay, nagsara na siya. Ayan, oh, ayan, ayan, ayan. Ayan. Ay, hindi nakuha. Ito, ito. Mababaw lang pala siya. Ayan. Hmm?
Ay kadako.
Ang laki. Ilagay natin sa lalagyan. Ito na ako. Anong nandyan? Nakita ka naman?
Ah, bugatan.
Nasaan?
Nara.
Try ko. Ang laki, no? Ayan natin. Yan, wow.
Mhm.
Nandito pala siya sa mga gilid ng bato. Medyo marami-rami din ang kuha natin.
Damo na.
Tingnan natin.
Hmm, hmm, damo na.
Oo. Parang bugatan ito. Oh, bugatan gid. Bugatan nga. Ako'y, hindi na hindi niya nakagat yung ano ko, pangkagat.
Ah, ay kita.
Ah, pero nakagat pala. Ayan. Mm. Ilagay mo sa lalagyan.
Oh.
Ito ang pinaka the best pag may ganito. Ito pa guys, may nakita ako dito sa gilid ng kahoy. Ayan. Wait. Ito oh, ang laki ng mata. Ayan oh. Oh. Yun. Ayun. Oh. Tingnan mo.
Ano na ang bugatan?
Ang ganda-ganda ng pagkakuha ko. Oh, ilagay mo dyan. Nasa gilid siya ng puno.
Isa, isa.
Sa gilid siya ng puno. Ayan oh.
Dapok ko nakita.
Ito yung mga kuha namin. Kaunti lang. Ayan. Tapos itong mga litob, ito yung kakainin namin ngayon. Ayan. Yung iuulam namin ngayon. Ito. Tapos ito, dadalhin namin ito tapos para pasalubong sa mga bata. Meron din kaming dalang baon na kanin dito at uulaman namin ito ng litob, mga idol. Yan, may suka na ito.
Masarap. Ginutom kami.
Sabi.
Sa akin, sarap ito. Mm. So, ayan mga ka-vlogs. Thank you so much for watching, and kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please to subscribe, hit the notification bell, share and follow, share, like, and subscribe para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. So, ayan, pauwi na kami and that's it for today's video.